So, ayun na nga, pupunta na tayo. Sasakay na tayo ng bangka, diba? With our tour guide. Hi, Kuya!
Hello, ma'am.
Ayan. So, masaya tayo. Dala na ang mga pinamalengke. Ayan na nga. Ang dami.
Morning po.
So, good morning naman, ah. Oh, perfect. Ayokong tumabi dito, ang tangkad. <laughs> Grabe, tihi. Ayan. So, let's go, so go, so go. Ayan, oh. Ang ganda, diba? So, nakakahinga ang lungs again. Yun.
Sarap sa 5 yung sa akin.
Sana nga binigay na lang sa akin yung ano. Hi! <laughs> Ayan. So, ang sarap. Tunog pa, sound of ano pa lang, water, parang nakaka-relax na talaga. Yun, oh. Perfect.
Yun yung food.
Oo.
Sana. Baka sa kaya din. Malayapin tarapaling kay.
So, lahat tayo magla-life vest naman. Bonggacious. Ayan. So,
Lahat ng magagandang lahi po, pwede na po sumakay.
Akbang! Tara!
ayan.
Oh! Ay! Aliga yung ano!
<laughs>
Lambisiro yan. Ma'am, lalawin niyo yung tali. Ang galing mamo, ma'am.
Kaya kauna-una. Go po! Magagandang lahi.
Tama ka pa. Oo, mga
Go po!
Mag-vlog ba?
Siyempre, para sulit na sulit naman yung ano nyo pagpunta.
Right lang yan, ma'am. Opo, left and right. Tapos sumakay ng life vest, ha?
Para makikita nyo bawat paghakbang. <laughs>
Yan, yan, yan. Dahan-dahan bigla, alalay pa ba yan? Ay, ma'am. Ingat ka, ma'am, ha? Mahirap maano. Mahulog ng walang sumasalo.
Sana all matangkad.
Guys, left and right, please sit down to the bangko, please.
Wow! Ang galing talaga ni Kuya. Ayan po si Kuya Jeff.
Yes.
Oh, diba?
Shout out po sa napakagandang organizer.
Ay! <laughs>
Naman!
Balance daw dapat.
Ayan!
Agree.
Ay! Ay! Ay!
Dang!
<laughs> Kalma, kalma! Ayan, mag-susuot muna tayo mga life vest. Kaya nga maglalayag na ang mga person! Hello, hello! Upo na ako. Ayan na! Ang saya! <laughs> Oh, diba? Hello naman dyan sa dulo!
Hello!
Oh, perfect. Seryoso yung isa. Oh. Kinakabahan ka ba?
Ayan, ang ganda. Perfect. Tahimik ang karagatan. Ganda, no? Nakakamiss. Perfect. Hi! Kahit nanginginig! So, ayan na nga, ang ganda-ganda. Nakikita nyo naman, ha? Perfect yan. Ang saya! Yahoo! Ang saya lang. So, nasa approximately 15 minutes.
Nandito na nga tayo. Na-wash out na yung white sand. Pero okay na yan, malinis talaga dito. Tingnan mo yung tubig. Ang linaw. Oo. Dito talaga nagsiswimming. Ang linaw-linaw ng water.
Wala akong jellyfish. Pwede mag-swimming tayo mamaya sa Lamig.
Oo, dito. Wala namang. Oo, dito nga. Wala namang jellyfish.
Baka tumalon ka dyan mamaya na.
<laughs> Wala siya. Sobrang linaw, di ba? Hindi niyo napansin?
Oo. Tsaka walang yung kamang aso talaga. Yung
Oo. Walang lumot-lumot.
mga grass, grass. Ganda.
Hindi niyo napansin na kasi nakapokus kayo sa dadaungan.
Parang low tide.
Pero ang linaw ng water. So, ayun na nga.
Okay guys. Okay, tanggal po yung ating mga life vest.
Ay, oo nga pala. Hindi na ako bumaba ng ulo.
And then, dadalhin po natin lahat ng gamit natin.
Baka iuwi daw ang life vest. Charot.
Opo. Maakyat tayong bundok na may life vest.
Oh, yun.
<laughs>
Yeah.
So, ayun.
Oh. Welcome po sa White Beach po. Kaya po yung white sand namin ang itim kasi po sobrang init dito.
<laughs> Nabilad ba sila?
Opo.
Ayan. Dito na tayo. Yun.
Salamat.
Yun. Nagdadak na po kami dito. Yun, oh, nakita niyo yun? Grabe kalinaw.
Oh, ganda.
Diba? Amazing.
Wow.
<laughs> Ayan. So we are docking here. Malinis yung water. Perfect. Ayan na. So welcome to <laughs> very clear water.
Malinis yung dyan.
Ayan. So doon na po tayo, ano? So doon po tayo sa ano, sa malinis ng cottages. So let's go, so go, so go. Doon. So 'di ba? Dati kasi wala, na-wash out nga siya.
Ano tiyan mo?
Ayan. So, since nag-dock na tayo, puputulin ko muna dahil ang haba na ng vlog kong to.
Ay, wag po.
Alright, so see ya later.